Guys, good afternoon, good morning, good evening sa lahat ng nandyan. Ngayon po guys ay try natin, magluluto ako ng tanghalian ko ng ito, ginisang okra. First time ko mag-gisa ngayon ng okra. Kaya try ko mag-okra na ginisa. Ayan, mag-gisa tayo ng okra. Meron tayong sibuyas, kamatis, at garlic. Ayan po ang okra, baby okra natin. Ayan. Ayan po, try natin ang ginisang okra. Ito, lagyan natin ng tomato paste. Talaga dito puro tomato paste ang meron. Lalagyan natin yan ng tomato paste. Ayan po, gigisa tayo ng sibuyas. Sunod po natin ang kamatis. Ayan, ito po ang kamatis. Ito po ang kamatis. Ayan. Kamatis, tomato. Sa Arabic ay tomat. Ang sibuyas naman ay basal sa Arabic. Ang okra sa Arabic ay bamya. Ayan po, ginisang bamya. Hintayin lang po natin maluto ang kamatis. Tapos, lalagyan natin siya ng tomato paste, black pepper, at turmeric, at saka asin. Yun lang po, hindi na tayo naglalagay na kung ano pa. Basta ako asin lang. Yan po ang ating gigisang bamya, okra. Ayan. Ang kamatis natin ay luto na. Tapos, lagyan po natin ng, ayan, tomato paste. Tomato paste. Ayan.
Ito ang gisa-gisa-gisa natin para mag-combine ang kanyang tomato paste at saka tomato. Yan na, English-English ako ha. Pasensya na kayo kung merong maling English. Ayan po. Tapos, lagyan po natin ng konting turmeric. Ayan, konti lang po yan. At black pepper. Po. Tapos, haluin. Lagyan po natin ng asin. Asin lang po dyan ako. Hindi na po ako nagbibitsin. Hindi na po ako nag-a-Ajinomoto. Ayan guys. So, mukhang masarap naman siya eh. Oh. Ayan. Yan ay okra ginisa. First time ko magluto niyan, ang okrang ginisang ganito. Ngayon lang ako nagluto niyan kasi araw-araw manok. <laughs> Yan, lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Lagyan natin ng konting tubig, tsaka haluin. Ayan. Mamaya na natin siya titikman. Ayan guys, masarap. Ayan, masarap yan. No? Tingnan niyo. Ayan, hayaan muna natin dyan. Masarap po ang okra, lalo na raw po ang pag kinain siya ng sariwa, fresh. Yan lamang po. Takpan na natin. Takpan natin. Ayan, takpan na natin siya. Ayan. Oh. Yan po ang aking ginisang okra. Thank you for watching. Thank you very much. Please pa-like and share ang video kong ito. Ayan po ang aking okra ginisa. Salamat po. Bye-bye.